Magandang araw. Ang pag-uusapan natin ngayong araw ay tungkol sa mga tayutay o sa Ingles, figures of speech. Para sa ating mga layunin, naiisa-isa ang mga karaniwang tayutay na ginagamit sa pagpapahayag. Ikalawa, nakapagsusuri ng mga halimbawang pahayag na ginamitan ng tayutay na tinalakay. Ngayon, alam na natin ang daloy ng ating pag-uusapan. Ano nga ba ang tayutay? Ang tayutay ay mga pangkat ng salita na ginagamit natin upang maging mabisa, matalinhaga, makulay, at kaakit-akit ang ating pagpapahayag. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Una, mabisa. Sa paraan ang ating sinasabi ay nagtataglay ng matibay na kahulugan. Ikalawa, matalinhaga, na nagdudulot ng pagkamasining ng ating paggamit ng wika. Ikatlo, makulay, na nagbibigay ng diin sa damdaming ating ipinapahayag sa mga mensahe. Ikaapat, kaakit-akit sa paraang estetikong pasulat at pasalita. Halimbawa nito ay paggamit ng mga di karaniwang salita at ang dulas sa paglalahad nito. May iba't ibang uri tayo ng tayutay na karaniwang ginagamit sa pagpapahayag. Ano-ano kaya ang mga ito? Halina't talakayin natin. Una, pagtutulad o sa Ingles, simile. Naghahambing sa dalawang magkaibang bagay sa di tuwirang paraan. Ginagamitan ng mga panandang panulad tulad ng tila, wari, gaya ng, katulad ng, at iba pa. Suriin natin ang mga sumusunod na pangungusap. Una, tila bituin sa langit ang ningning ng iyong damit. Tukuyin natin ang dalawang bagay na pinagtutulad sa pangungusap na ito. Bituin sa langit at ang damit. Ano ang katangian na kanilang pinagkakatulad? Ang ningning. Ngayon, upang sila ay ipagtulad sa katangiang ito, pansinin ang salitang nasa pulang tinta. Ito ang tinatawag nating panandang panulad. Ito ang nagtatakda na ang ating paghahambing sa dalawang bagay ay pagkakatulad o pagkakaparehas ng katangian. Tingnan pa natin ang ikalawa. Siya ay katulad ng kalabaw sa sipag magtrabaho. Dalawang bagay na pinagtutulad, ang tao at ang hayop na kalabaw. Ano ang katangian na pinagtutulad gamit ng salitang katulad ng? Yung kasipagan sa pagtatrabaho. Ikatlo, Ang pananaw ko ay gaya ng punong nara sa tibay at tatag. Dalawang bagay na pinagtutulad, pananaw at ang punong nara. Sila ay pinagtutulad sa pamamagitan ng panandang gaya ng sa tibay at tatag. Ganyan ang pagtutulad o simile. Tignan naman natin ang susunod. Pagwawangis o sa Ingles, metaphor. Naghahambing ng dalawang magkaibang bagay sa tuwirang paraan. Hindi gumagamit ng anumang panandang panulad. Ibig sabihin, direkta o diretso na nating pinagtutulad ang dalawang bagay sa isang katangian. Tignan natin ang mga halimbawa. Una, ang pag-iisip niya ay isang balong malalim sa pagkamisteryoso. Pansinin ang dalawang bagay na pinagtutulad, pag-iisip at balong malalim. Dito, hindi na tayo gumamit ng anumang pananda para sabihin na magkatulad sila sa pagkamisteryoso. Sinasabi na natin sa pangungusap na ito na ang dalawang bagay ay parehas ng katangian. Tingnan natin ang ikalawa. Si Kenny ay isang tigre kung magalit. Dalawang bagay na pinagtutulad ng direkta ay si Kenny at ang tigre. Ang katangiang kanilang pinagkakaparehas ay magalit o yung katangian kapag nagagalit. Paano kaya pag ginawa natin itong pagtutulad o simile? Kinakailangan lang natin dagdagan ito ng panandang panulad at magiging simile na ito. Tignan natin sa ikalawang pangungusap. Si Kenny ay isang tigre kung magalit. Kung gagawin natin itong simile, si Kenny ay parang tigre kung magalit. Pansinin na gumamit ako ng isang panandang panulad na parang para sabihin na magkatulad silang dalawa. Pero kung tatanggalin ko ang panandang ito, babalik ito sa pagwawangis o metaphor. Okay? Sunod. Pagsasatao, personification. Nagsasalin ng talino, gawi, at katangian ng tao sa isang bagay. Pandiwa ang ginagamit dito. Tignan natin kung paano ito nakikita. Lumuluha ang kalangitan kasabay ng kanyang pagkabigo. Kita natin doon sa pulang tinta na lumuluha ang kalangitan. Hindi ito literal na may mata ang kalangitan. Ibig sabihin, sa tayutay na pagsasatao, mayroon tayong mga katangian ng tao na nasa tao lamang, ngunit inilalagay natin sa ilang mga bagay para bigyan tayo ng isa pang kahulugan. Katulad nito, lumuluha ang kalangitan na ang ibig sabihin ay umuulan.
Ikalawa, nagsasayawan ang mga puno habang umiihip ang malakas na hangin. Doon sa salitang nagsasayawan ang mga puno, hindi ito literal na kumikendeng o kumikembot ang mga puno. Sinasabi lamang dito na nagwawagayway yung kanilang mga sanga, sila ay sumasabay sa daloy ng ihip ng hangin na kung tawagin natin ay parang sumasayaw. Iyan ang personification. Sunod, pagmamalabis o tinatawag natin sa Ingles, hyperbole. Lubhang pinalalabis o pinakukulang ang katunayan at kalagayan ng tao, bagay, pangyayari, at iba pa. Tignan natin sa mga halimbawang pangungusap. Number 1, nabiyak ang kanyang dibdib sa pagdadalamhati. Pansinin ang salita o mga pangkat ng salita na nasa pulang tinta. Nabiyak ang kanyang dibdib. Pansinin na ito ay nasa eksaheradong paraan ng pagpapahayag dahil hindi naman basta-basta nabibiyak ang dibdib ng isang tao. Ngunit, literal ba ang kahulugan ng pahayag na ito? Siyempre, hindi. Sinasabi lamang na nabiyak ang kanyang dibdib dahil sa labis na pagkalungkot. Sunod, gabundok na labada ang tumambad sa kanyang pag-uwi. Pansinin ang nasa pulang tinta, gabundok na labada, na kung ating titingnan, gaano nga ba kataas ang tumpok ng mga labada na tinutukoy dito? Siyempre, marami. Pero hindi ito katulad ng parang isang bundok na mas mataas pa sa puno, mas mataas pa sa bahay. Yan ang tinatawag nating pagmamalabis. Sunod ay tinatawag nating pag-uyam o kaya sa Ingles, sarcasm. Ito ay ang mga pananalitang nangungutya sa tao o bagay, tila kapuri-puring pangungusap, ngunit sa tunay na kahulugan ay may bahid na negatibong pakay. Bakit kaya ganon? Tignan natin ang mga halimbawang pangungusap. Number 1, kay bait mo talaga at naisipan mo pa akong tirahan ng katiting na tinapay. Pansinin na sa pahayag na ito, nagbibigay ng mensahe ang isang tao sa isang positibong paraan. Ngunit kung ito ay matatanggap ng taong pinatutungkulan, maaaring ang kahulugan sa kanya ay negatibo. Ganoon ang ibig sabihin ng pag-uyam. Iniiwasan nating saktan ang damdamin ng isang tao sa isang tuwirang pagsasabi ng negatibo. Kaya naman sinasabi natin ito sa isang magaan at positibong paraan, ngunit ang kahulugan ay hindi pala. Tignan natin ang ikalawang pangungusap. Talaga palang iba ka mag-isip dahil sa lahat ng isinagot mo'y isa lang ang tumama.
Imbis na sabihin niya ng negatibo na mali lahat ng kanyang isinagot, o kaya naman ay isa lang ang kanyang isinagot, mahina ang kanyang pag-iisip, sinabi niya sa paraang positibo, ngunit ang kahulugan ay negatibo. Iyan ang pag-uyam o sarcasm. Panghuli, pagpapalit wika o transferred epithet. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Ito ay gumagamit ng pang-uri upang bigyang paglalarawan ang isang bagay na kaugnay ng isang pangalan na angkop o dapat bigyan ng paglalarawan. Tignan natin ang mga halimbawang pangusap. Number 1, ang malakas na kamao ni Pacquiao ang nagdala sa kanya ng maraming tagumpay. Dito sa ating unang pangungusap, pansinin ang pang-uri sa salitang kamao, malakas na kamao. Ngunit sa transferred epithet o sa pagpapalit ng wika, inilalagay natin ang pang-uri sa isang bagay na kaugnay ng pangalang dapat binibigyan natin ng pang-uri. Ano nga ba dapat ang lalagyan natin ng pang-uri sa pangungusap na ito? Dapat yung pinag-uusapan sa pangungusap, walang iba kundi si Pacquiao. Ngayon, inilagay natin ang pang-uri doon sa isa pang pangalan na kamao para bigyan ito ng mas madiin na kahulugan. Ngayon, pansinin, ano na ang binibigyang tuon sa pangungusap na ito? Si Pacquiao ba o yung kanyang kamao? Dahil ang pang-uri ay nasa kamao, yung salitang malakas, ang naging diin o focus ng pangungusap na ito ay yung kamao. Ngunit kung ililipat natin ang pang-uri na yan kay Pacquiao, magbabago ang focus, ngunit ang kahulugan ay mananatili. Ang kamao ng malakas na si Pacquiao ang nagdala sa kanya ng maraming tagumpay. Parehas ng kahulugan, ngunit ang focus ay nag-iba. Tingnan natin sa pangalawang pangusap. Ang matulunging pag-uugali ng pamilya ay kumanlong sa mga batang mahihirap at walang makain. Tingnan natin yung salitang pag-uugali at yung pamilya. Ang pang-uring ginamit sa pangungusap na ito ay matulungin. Ito ay nasa salitang pag-uugali. Ngunit kung ililipat natin yan sa salitang pamilya, magbabago ang focus, ngunit ang kahulugan ay hindi. Ang pag-uugali ng matulunging pamilya ay kumanlong sa mga batang mahihirap at walang makain. Pansinin na nag-iba lamang yung tuon ng ating pang-uri, ngunit ang kahulugan ay parehas pa rin. Iyan ang tinatawag na pagpapalit wika o transferred epithet.
Ngayon, natalakay natin ang ilan sa mga karaniwang tayutay na ginagamit sa pagpapahayag. Nakatulong ba ito? O may mga tanong ba kayo kaugnay ng napanood? Maaari itong ilahad sa comment section ng video upang mabigyan ng tugon. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli.